Isang movie na puno ng mga rambulan at bakbakan habang nasa iisang tren lang sila. Tungkol ito sa isang lalaki na sumakay sa isang tren para kunin yung girlfriend niya na ikakasal na sa iba. Pero habang nasa gitna sila ng biyahe, dito sila magugulat nang may mga dumating na mga taong aatake sa kanila. Kaya naman para mailigtas niya yung partner niya, dito niya gagawin lahat para labanan at matalo lahat ng masasamang taong nandun sa may tren na yon. At gagawin niya to sa pamamaraan ng pakikipagrambulan na mala John Wick. Mga susunod na oras, dito siya makikipagbakbakan, balian ng buto, babalentong at kung ano-ano pa para maprotektahan niya yung partner niya at lahat ng sakay ng tren na yon. Title ng movie, basahin niyo na lang yung title kasi hindi ko pwedeng sabihin. <laughs> Sobrang madugo at ma-action tong movie na to. Para tong pinagsamang Bullet Train and The Raid, pero medyo lang naman kasi iba pa rin naman yung The Raid, goated yan. Gustuhan ko dito yung idea na nasa tren lang sila na maliit lang, masikip, and limited lang yung pwede nilang puntahan na pandagdag kaba din. Kung sa L R T to sa Pilipinas mangyari tuwing rush hour, hindi ka na makakalaban eh. Balikat mo na lang yung makakagalaw sa sobrang sikip eh. Ganito ka lang oh. Uh, uh, uh. <laughs> Natawa ako sa ibang mga nagko-comment dito, hindi daw makatotohanan yung movie kasi ang konti lang daw ng sakay, tsaka ang linis daw nung tren. <laughs> Partly true naman, pero since hindi pa naman ako nakakapunta ng India, so hindi ko rin naman fully alam. Alala ko lang saglit dyan yung sa Miracle in Cell number seven na remake dito sa Pilipinas na hindi ko masyadong maseryoso kasi hindi ko maramdamang sa Pilipinas yung setting eh. I mean, kung usapang acting, ang ganda ng acting ni Aga Inesia and yung the rest ng cast eh. Pero yung kulungan, saan ka makakakita ng kulungan sa Pilipinas na ganito kaluwag, tsaka ganito kalinis? <laughs> Tayo doon sa may trailer, sa India nga to galing, so sana may maipakita sila ditong bagong approach in terms of fight scenes na original sa lugar nila. Tulad ng kay Tony Jaa sa Ong Bak and kay Iko Uwais sa The Raid. Yung fight scenes din dito, medyo napansin ko na mala-upgrade siya ng movie pero I don't know why. Baka may mga ganong mystery or twist dito. Baka may twist din doon sa character ng lalaki kasi bakit naman siya biglang sobrang galing niya makipaglaban? Like, sino ba siya? Mga parts din doon sa may fight scenes na nabagalan ako na halatang nag-aabangan sila pero tignan pa natin kasi may potential naman. Medyo wonky-wonky din yung acting nila in some parts pero ayun nga, tignan natin kasi konti lang din naman yung mga pinakitang dialogues doon sa may trailer. Overall, I love the vibe of the film, the premise and location, and basta mala John Wick na movie, papanoorin ko yan. So again, ang title na to, ayan, abangan natin to on July four or five, two thousand twenty-four.